Ano naghinuktok ka nak? Papi. Papi, ngano naghinuktok ka? Ha? Ano, naghilak ba yung langgam nak? Oo. Yang anak-anak ko, ana, nangahog atong pagbagyo anak, ilang sag anak. Oo, papi, nangahog bitaw anak. Luoya lagi langgam nak. Ayan po guys, good afternoon once again. Magandang tanghali po sa ating lahat. Ayan po guys, nakikinig lang po kami ni Papi guys sa mga ibon. Kasi mayroong ibon guys na gumagawa ng puga dito sa aking halaman. Malapit lang po dito sa harapan ng tindahan. Ayan po guys, parang umiiyak yung ina ng ibo, inang ibon kasi yung ano anak niya guys is namamatay. Dahil po yung ano, mga two days guys umuulan dahil may bagyo at dito po dumadaan po sa aming lugar yung bagyong Opong. Ayan po yung anak ng ibon guys is ayan, namatay, nahulog yung pugad guys. Pero hindi po naagapan guys kasi mga ilang araw hindi po nakakain yung ibon. Yung anak ng mga ibon dito naggawa ng pugad. So, wag itay magagawa guys kay kinaiyahan na may nagbuot mga palangga. So, good afternoon everyone. Magandang tanghali sa ating lahat. This is a Papi's update as usual. Nandito po kami sa loob ng tindahan guys, naghihintay ng customer. So, mo gina siya pagaingnon mga palangga nga magampo na lang jud ta permi guys kay mao naman jud na mga palangga, wa na man gitay mahimo ana. Wa na jud tay mahimo ana guys kay pagbuot man na sa kinaiyahan mga palangga nga uh, magbagyo kay kinahanglan na man juy bagyo diay guys. <laughs> Naa gyud ay bagyo mga palangga kada buwan. So wa na gitay mahimo mga palangga kundi ang pagampo na lang guys. So ayan, good afternoon. Ayan po si Papi guys, oh, nakikinig po sa mga ibon. Marami kasing ibon dito. <clears throat> Wala na pong ibon sa bubong. Nandiyan na po sila sa may puno guys. Punong kahoy. Nandyan po sila nag, ano, nagtambay yung mga ibon. Yung ibang ibon nandito sa may halaman ko po. Dahil mayroon po silang puga doon. Mayroon silang anak na iniwan. So ayan, this is a Papi's update sa loob ng tindahan mismo guys. Yan. Good afternoon, good afternoon everyone. So, as usual mga palangga, nakasandal po ako dito. Oh. Medyo masakit yung aking ano dito guys, dibdib. Ewan ko po anong nangyari mga palangga. So, Yan, thank you for watching guys. I love you all mga palangga ko. Happy, happy Monday. So today is September twenty-nine, two thousand twenty-five. Araw ngayon ng Lunes guys. Happy Monday. Yan. Please mama iho. Taga Santo. Kaluyan kas Ginoo anak. Kay gwapo man na si Papi, kaluy as Ginoo ang bata. Lobat na akong cellphone anak. Lobat na cellphone ni mama anak. Yes anak. Nagitay mahimo na ni cellphone ako anak. Grabe naging lubata anak. Yan, thank you for watching guys. Ito lang po muna ang aking update ni Papi. Happy afternoon, happy blessed afternoon kanatong tanan. Yan po si Papi, nagpahinga lang po siya guys. I love you all mga palangga. Yan, magdasal lang po tayo palagi guys. Nabigyan po tayo ng malulusog na pangangatawan palagi.